Maglagay ka ng kanin para walang kulang mamaya. Hindi ka na mag-ano, magluluto. Kanin doon.
Tapos na yung bagyo, di ba? Tapos na ang bagyo. Kaya mag pasyal-pasyal tayo sa likod. Tingnan natin kung kumustahin natin yung ano dito. Kung wala na bang tubig. Kasi nung nakaraan, grabe ang daming tubig. Baha-baha dito, baha-baha. Ngayon, wala na. Ah, meron pa. O, tingnan mo. Oh, ayan. Hindi pa ako pwede maglinis kasi marami pang tubig. Oh. Oh, ang daming tubig. Marami pang tubig doon. Oh. Lubog pa, lubog. Lubog sa tubig. Dito tayo. Dito tayo dadaan. Subukan natin pumunta doon. I-check lang natin kung hanggang saan pa yung tubig. Oh, dito sa sunugan ko, dito, malapit sa kamansi, dito yung sunugan ko. Hindi pa ako pwedeng magsunog kasi marami pang tubig. Ayun, oh. Hindi pa ako nakapagwalis, matubig-tubig pa. Tapos ito yung tinanggal ko na damo nung nakaraan bago umulan. Ayan, hindi namatay. At ito ang aking saging. Malapit na yan. Tingnan ko dito. Bari, bari. Bari, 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 bari. So, dito, okay na dito. Walang tubig dito. Ang baho ng sinusunog ko. Ay. Dito lang. Parang tunaan, oh. Murag tunaan bas kabaw. Oh, daghan ba sa tubig, no? Tunaas kabaw. Nandi pa ko pwede diri ang mag pila pa ni kaadlaw usa mo ubas. Unang araw ngayon sa ano, unang araw, ilang araw ba yun umulan? Tatlo? Tatlong araw. Ay, apat na araw kasi Lunes may pasok, tapos Martes wala na, hanggang Biyernes. Tapos ngayon Sabado. Oh, 5 days na ulan. Kaya ganyan kadaming tubig ang naipon. Tapos doon pa, marami pang tubig doon naipon. Ito yung kamuting kahoy, natumba sa hangin. Wala pa yata tong bunga. Wala pang unod ba? Wa pa ni unod kay oh, gagmay pa magpunuan. Wa pa mangliki. Na kini nga saging. Pag upan ni nahong nahimusuan kay ay baka may ano ito. Baka may uod. Putulin ko. Istorbo harang-harang. Na ang saging tundan. May na lang naitulo ka sipi. Mahal man na sa Tiangge. 80 kilo. Tapos ito Sa susunod na araw, pag tuloy-tuloy na yung init, at saka na ako maglinis dito. Eh, dumidikit pa yung mga ano, oh, patay na dahon. <laughs> Yan. Yan yung basura ko na susunugin. May basura ako doon na sinusunog doon sa kabila. At may saging naman ako dito. Tatlong piling. Di ba? Kahit papaano, may maprito ako. Ay, meron pa pala dito. Bari, bari, bari. Meron pa pala ditong saging na hindi ko pa natanggalan ng napupusuan. O, ilang piling ito ay. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, oh. May na lang. Grasya. Bigay ng kalikasan. Ayun ang sinusunog ko. Ang baho. Kasi may mga ano, mga basahan. Oh! Baho. Ito. Kaya ko ba to? Ay, hindi. Huwag na. Baka mamaya mapikta na gahong dagway. Ito yung mga damo nung nakaraang araw binubunot ko. Yung suha, pwede na to sa mga December siguro. December or January, bagong taon. Ayan, matagal pa. Ayan, oh, pwede na to January. Ilang bunga ba ito? Bilangin ko nga para alam ko kung may nabawas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 ba? Mali yata yung pagbilang ko. Ah. Hindi pala makita sa camera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Oo nga, 18. 18 piraso yung bunga. Babalikan ko yan sa susunod na araw. Baka mamaya may... Sana hindi maganda hulog, sayang. Masarap pa naman ito na ano, suha. Saka yan lang, uwi na ako. Kasi tapos na akong nagsunog ako ng basura. Tapos umikot lang ako dito, tinitingnan ko kung okay na ba ako maglinis dito. 5 days? 5 days ba yung umuulan? Oo, 5 days. 5 days na na umuulan, kaya. Tapos ngayon, sobrang init din. Ikot tayo dun sa ano. Dito tayo, dito lulusot. Ang itim ng usok. Sunog kasi ako ng mga basahan. Ang baho.
Uf. Uf. At ano yun? May ibon. Ito yung sinusunog ko. Yan. Ito yung kamuting kahoy. Tinanggal namin nung nakaraang araw. Tapos niluto namin kahapon. Nilagyan namin ng gata. Sarap. Merienda. Ito naman ang aming mga bayabas. Ayun. Ang daming bunga. Oh. Ang daming bunga ng bayabas. Ayan, oh. Yan. Masarap. Malutong-lutong pa. Ay! Kinagat! Kinagatan siya. Ano kaya ito? Ibon? Ibon ang nangagat nito. Ayun, oh. Ayun, oh. Saan ko ba pwedeng Ito, oh, malaki ito, oh. Malaki pero hindi pa yata pwede. Sayang! Tanggalin ko nga, oh. Ano ba kumain ito? Manok? Ibon. Ayan, oh. Marami kasing hindi ko nabalot. Ayan, oh. Hindi ko pa yan nabalot. Oh, mahinog na siya. Meron pa siya. Ito pa, dalawa. Yan. Marami akong hindi nabalot kasi kulang yung plastic. Kinulang ang plastic kasi ang dami. Sobrang dami ngayon. Kaysa noon. Noon, konti-konti lang yun. Pero ngayon, ay, marami na palang kinakain ng ibon. Sige, kain lang kayo. Hindi niyo mauubos yan. Marami pa naman, oh. Ayan, oh. Marami pa, oh, di ba? Ayan, oh. Yung iba nabalot, yung iba hindi. Kulang kasi. Ito, oh, sayang, oh. Ilagay ko nga to dito para kay... Ano ba yan? Ano ba yung nag-ano sa kamay ko? Ayan, oh. Oh. Ano kaya yan? Yay! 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 Meron pa ako. Ayan ba? Hindi nabalot. Malapit nang magsayad sa lupa. Ang alokbati nako ba? Wa gayod ko ang. Ako lang ni butang sa ubos para kanos manok mukaon wa kag manok niya na. Ang aking talong hindi na namunga. Basta nakaharbis na ako ng dalawang puno ng ano, kamuting kahoy. O, di ba? Tapos, yan oh, masarap yan, talbos ng kamote. Ayan, uwi na ako. Uuwi na ako. Dito na ako sa gilid dadaan. Mainit. Dito na. Galing na ako umikot doon. Umikot ako. Oo, nag-ano ako doon. Tapos dito, ayun. Uy!
Oh, wow, sakit na na.
Kumakain.
Sakit.
Kumakain kami ng bayabas.
Oh, putol na yung paa.
Ito, oh.
Unam.
Ayan, oh.
Bukas yung paa ko.
Bayabas. Ah.
Mamaya natanggal yung daliri mo. Ni baka ni Nay.
Ito yung niluto namin na ano, kamuting kahoy, ginataan. Hindi naubos kaya ipakain na lang yan sa manok.
Himayin ko yung daliri mo.
Huwag na, mapanis na yan.
Panis na, panis na.